Uh, bigyan natin ng reaction, opinion itong post ng G M A News six minutes ago. Sabi niya, just in. Justice Secretary Jesus Crispin Boying REMULLA denied allegations that he has been disqualified by the Judicial and Bar Council from seeking the position of Ombudsman, calling the claim not accurate. I am I'm not giving up on my application, REMULLA added. Okay? So, basahin natin itong article ng G M A Network. Uy, ba't walang lumalabas? Sandali ah. Okay, wa- wala pang uh, naipublish na article ng G M A News. Basta paunang post lang nila ito. Antabayanan natin yung buong detalye. Uh, bakit sabi niya not accurate? Ibig sabihin, may posibilidad. Kasi sabi niya, that's fake news. Di ba kung hindi totoo, sana sinabi na lang fake news yan. Kaya lang, sabi lang niya, not accurate. I'm not giving up on my application. So, interesadong interesado siya talaga. Sabi ng abogado sources, abogado dot com dot p h, mahilig itong kwan eh. Ilang beses na akong nakabasa ng article nila, yung mga ganyang scope, marurunong <laughs> itong abogado. Uh, yung sources ng abogado, nagsabi na na-disqualify si Secretary Boying REMULLA dahil sa nakabinbin niyang kaso sa ombudsman mismo. Ah, ako, kung ako yung member ng Judicial Bar uh, Council, Eh talagang ano, talagang kung boboto ako, i-disqualify ko rin. Kasi paano, paano kung siya ang mapiling ombudsman? Anong gagawin niya doon sa kaso niya? Di ba? Ah, <laughs> very awkward na uusigin mo yung sarili mo. Na magpasalamat tayo, mabuti na lang at mabilis si Senator Imee na nakakandak ng investigation, ilang hearing ba yon? Dalawa o tatlo, at nag-submit kaagad ng nag-submit kaagad ng uh, report, committee report sa ombudsman. At magpasalamat din tayo kay retired Ombudsman Samuel Martires na inaksyonan niya kaagad.
Sa next month, September. Pero not yet this month.
So, nandun na yon. Kasi nakapag-submit naman ng reply, ito yung limang nasampahan. Uh, dalawang general, uh, General Marbil and General Torre. Uh, dalawang magkapatid na REMULLA, Jonvic and Boying REMULLA. Panglima yung si Ambassador Lacanilao, Marcos Lacanilao. So, nakapag-submit na sila ng reply. I don't know by this time kung ano nang update sa kaso. So to me, tingin ko napaka uh, awkward na
Bakit? Para sa
magiging ombudsman ang isang tao na may nakabinbing kaso sa ombudsman. That in case na ano, sabi may napanood akong may napanood akong uh, paliwanag ni ni Attorney Topacio, lahat daw na naging ombudsman ay walang politiko. Sino ba yung pinakauna? Uh, Conrado Vasquez, and then Desierto, and then Merceditas, ano, hindi pa, Conchita Morales, Merceditas Gutierrez, uh, Samuel Martires. Lahat daw, lahat daw na naging ombudsman ay galing sa judiciary. Wala pa daw politiko na naging ombudsman, according to Attorney Topacio. And dapat lang ganun. Kasi ang kung ombudsman ka, ang iproprosecute mo o kaya iimbestigahan mo, karamihan politiko. Kasi create ng uh, nineteen eighty-seven Constitution ang position ng ombudsman para labanan ang graft and corruption. At ang graft and corruption nangyayari sa gobyerno. So mga politiko ang iimbestigahan, kakasuhan. Kaya kung, kung sakali lang, kung sakali lang na mapili si Secretary Boying Remulla as ombudsman, baka first time ever ng isang politiko uh, mapiling ombudsman. Uh, binasa ko yung work experience ni Secretary Boying. Meron lang siyang konting law practice nung una. Then all the rest, marami na siyang ano sa bilang bilang uh, isang politiko. Lalo na ngayon na nag-serve siya, naka three years na siya as cabinet secretary. So kung siya ang mapili, eh, paano niya iimbestigahan ang mga isasampang graft cases against sa Marcos administration? So, kahit sabihin natin ano, kahit sabihin natin patas siya, eh kung i-dismiss niya ang kaso, nandun pa rin yung duda ng taong bayan na hindi siya naging patas. Kasi nga, ang background niya ay isang politiko. So, anyway, malalaman natin at malalaman yan kung alin bang totoo, yung bang report ng uh, abogado dot com dot p h na na-disqualify siya dahil sa kaso, or anong gagawin? Uh, anong ibig niya sabihin na not accurate? Ang ine-expect ko yung fake news, hindi totoo yan. Hindi totoo. Bakit not accurate? Not true. Anyway, magbasa tayo sa mga comments. Nelson Kawili, Kapal mo Boying. Uh, L J Cantado, may kaso versus Justice Secretary only the Philippines. Kermetsan, Your application has been tabled according to legal maxim. It is moot and done deal. <laughs> Merson, may kaso ka pending sa ombudsman tapos mag-apply ka bilang ombudsman? Obvious naman, boy. <laughs> Mapayo Ablis, not denied but rejected, I guess. Chelsea B S B, disqualified ka daw po kasi may kaso ka sa ombudsman. Eh, kung nag-fake news yung abogado dot com, di kasuhan nyo na lang ng fake news. Ano ba yun? Article one five four. Anyway, good luck po, uh, Secretary Boying REMULLA, kung ipaglalaban nyo ang inyong application bilang ombudsman. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel.